Vision natin, tulungan natin yung mga tour operators and mga tour guides, mas madali yung travel nila, mas maging competitive siya sa market. We will try to come up na magkaroon tayo ng uh, detailed list ng mga available services na nagpo-provide dito sa Bulacan. Is that
Yung tour package po na ginawa nila Sir Pau within Bulacan. So ma-experience nila uh, yung ilang mga tourist destinations natin, particularly heritage. Ito po ay pasimula lang. Gusto po natin na kapag nasubukan natin ito at naging successful, gagawa pa tayo ng maraming tour packages. Sabi nga, tulong-tulong tayo sa turismo. I-try natin na mag-inbound tours kasi alam natin na kayo yung talaga magiging susi <laughs> para mas marami tayong maging uh, tour dito sa lalawigan ng Bulacan.